Hi Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang kapalaran, energy, vibration, gabay para sa May twenty twenty-four. Okay. Para sa ating Aries friends, money, love, career. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel. And para sa mga hindi pa nakapag, ah, para sa mga nakasubscribe na, maraming maraming salamat po. And don't forget to like and share this video. Okay, Aries, Spirit Guide. Okay, regarding sa inyong money, ano, um, lumabas ang ating Ace of Pentacles. Okay, one more is Five of Cups. So, regarding sa inyong finances, money, and career, um, meron tayo ditong Five of Cups na pilit nyong, kung ikaw ay isang negosyante, ano, pilit nyong sinasalba tong negosyong itinayo nyo, no? Pinagpaguran yung negosyo. Pilit nyo parang sinasal-, sinasalba. Um, nag-i-struggle kang, nag-i-struggle ka ngayong buwan na to, mag-i-struggle ka ngayong buwan na to sa negosyo, no? Ang daming problema sa iyong career, ang daming problema, no? Ang daming nasayang ring opportunity sa'yo, no? Dahil lang dito sa sinasalba mong negosyo, sinasalba mong, um, trabaho mo. Kasi ang dami mo ditong failure eh. Okay? And if you're, ano, wa-, wala kang trabaho, no? Um, ang daming opportunity dumating sa'yo, sinayang mo lang dahil sa isang trabahong hindi ka rin naman mag-tumagal or magtatagal. Alam mo sa sarili mo na parang kinuha mo tong trabahong to eh. Pero hindi ka rin nagtagal dahil hindi mo naman talaga gusto. Pero grinab mo yung opportunity na to, no? Pero yung mga sinayang mo is mas worth pa pala, no? Okay. We have here the Queen of Wands. So, ayan, nawawalan kang gan-, nawawalan ka na ng gana sa trabahong to. Kung ikaw naman may trabaho, nawawalan ka na, gusto mo na mag-resign ngayong buwan na to sa trabaho mo. Okay. Tingnan pa natin. Ayan, meron tayo ditong Ace of Wands.
Um, katulad nga ng sinabi ko kanina, talagang pinagtsatsagaan mo pa rin 'tong negosyong 'to, itong trabahong 'to. Pero may mga lumalapit sa'yong mga bagong kasosyo. Alam mo yun, parang wala kang gana. Wala kang gana kasi ito pa rin yung gusto mo eh. Ito pa rin yung gusto mong negosyo. Ayaw mong isara kahit na alam mo yun, nalulugi ka na, no? Para sa may mga trabaho naman na hindi gusto tong mga kasama niyo sa trabaho, hindi, hindi mo gusto talaga tong ginagawa mo sa trabahong to, nagtitiis ka pa rin, ano? So, andun yung feeling na may mga panghihinayang ka. Bakit hindi na lang ito yung grinab ko dati? Bakit, alam mo yun, panay ganun na lang yung nasa isip mo or pakiramdam mo ngayong buwan na to regarding to your career and business or employment. So, med meron ditong Three of Wands. So, baka kailangan mo nang mag-decide. Kailangan mo nang, eh, baka kailangan mo na rin mag-let go, no? Baka kailangan mo nang i-let go tong business na to, itong trabaho mo, para maka, alam mo yun, para ma-, may mag-open sa yung pinto, no, na mas maganda pa. Pagdating naman sa inyong love life, um, nagtsatsaga, nagtitiis kayo sa relasyon na to na alam mong wala nang patutunguhan. Baka kailangan mo na rin i-let go yan, um, Aries. Huwag mo kasing i-ano, uh, isipin na wala nang magmamahal sa'yo or wala nang bagong opportunity pa na, um, ano yung mas magandang opportunity pa na, na darating sa'yo. Okay? And we have here the Hierophant. So, andito din yung buwan, um, ng pagpapatawad. Siguro ito yung mga ex nyo na gusto kayong balikan and may mga possibility dito na magkakabalikan kayo dahil mas pinili niyong magpatawad. So, sa mga single, um, it's either from the past pa rin, no? From your exes pa rin yung, um, mas pipiliin yung, um, makasama ulit. Okay, we have here the Four of Cups. So, tama na yung mga pagmumuni-muni dyan, no? Kailangan mong mag-isip ng maayos, mas, maisip ng mas maganda pang mga, um, bagong pagkakakitaan, no? Baka kailangan mo na ring, um, alam mo yun, mag-invest sa iba pang negosyo, no? Sa iba pang tao, no? Kasi may mga, dito sa negosyo mo, ayan, no? Ang daming nag-betray. Ang daming nag-betray sa'yo, niloko ka ba sa pera?
May mga panloloko dito. Siguro kung ikaw ay na, sa isang pamilya naman, ano, um, may mga anak mong matigas ang ulo na alam mo yun, as, hirap na hirap ka nang say- sawayin, lagi mo na lang binabantayan, no? Lagi kang tinatakasan, na minsan gusto mo na lang, ano, mag, alam mo yun, walang, ayaw mo na lang makialam sa kanya. Pero hindi eh, kasi magulang ka, no? Or single mom ka, sing-, single dad ka, na talagang kailangan mo siyang patnubayan dahil ikaw lang rin naman yung, um, magtatama at magtatama sa mga sa mga decision or gagawin niya sa buhay, no? We have here the Eight of Cups. Ayan, no? Masyado ka ng hopeless regarding to your, ano, sa kaperahan mo, no? May mga delays din ditong mangyayari, yung mga inaantay nyo, no? Hindi pa, hindi nyo pa makukuha sa ngayon. But you're still praying, you're still hoping na sana dumating to. Tignan pa natin. Okay, Aries. What more? Okay, ayan. So, temperance lang ang kailangan natin dito dahil magbubunga at magbubunga ng maganda yung ginagawa mo, no? Yung ginagawa mong pagtitiis regarding sa iyong anak, sa iyong asawa, no? Yung mga pagpapasensya mo sa kanya. Magbubunga at magbubunga ng maganda to. So, darating din yung time na marirealize niya na tama lahat ng mga sinasabi mo or paghihigpit mo sa kanya. Okay. Oops. Ayan, no? Meron ditong ano. Okay. Meron ditong Seven of Cups. So, baka pag nilet go mo yung bagong, um, yung negosyong, alam mo yun, nilet go mo yung negosyong yan, marami magbubukas na opportunity sa'yo. Akala mo lang, akala mo lang wala. Pero once na nilet go mo yan, meron at merong papasok na magandang opportunity para sa'yo. So, ayan no, death is naka-reverse. Ayaw mo pa kasing ihinto kung ano yung mga dapat na kailangan mo ng ihinto, i-let go, no? Hindi papasok ang mang, ang bagong pintuan sa'yo, hindi magbubukas ang bagong pinto sa'yo kung patuloy at patuloy mong ipaglalaban yung alam mong wala nang patutunguhan, wala nang mapupuntahan, ano? So, ayan, no? Alam mo yan sa sarili mo, um, Aries. So, yun lamang. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!